Mga boss, si Elo San Fernando po ito, ang inyong kinatawan sa Kamanggagawa Party List. Isa sa mga peste at talagang nagpapahirap sa atin ng mga manggagawa ay yung kontraktualisasyon o endo na tinatawag. At alam niyo mga boss, mas lumala pa yan dahil sa pagdami ng mga manpower agencies. Paliwanag ko sa inyo mga boss kung bakit mapeste at pahirap yung ganyang sistema sa ating mga manggagawa. Sa konstitusyon kasi natin mga boss, malinaw na nakasulat sa Article thirteen Section three na karapatan ng lahat ng mga manggagawang Pilipino yung security of tenure. Ibig sabihin, ang mga manggagawang Pilipino dapat matiyak na regular kung saan sila nagtatrabaho. Kasi kapag kinikilala ka bilang isang regular na manggagawa, lahat ng mga karapatan at benepisyo ay dapat mong makuha o matamasa. Nandyan yung tamang pagpapasahod, mga benepisyo gaya ng government-mandated benefits, mga paid leave, maternity leave, holiday pay, thirteenth month, overtime pay, at maraming iba pang benepisyo na sinasaad at tinatakda ng ating batas. Ngayon, kahit nakasulat na yan sa pinakamataas na batas ng Republika ng Pilipinas, yan yung konstitusyon natin, dahil sa talino at galing na manggulang nitong mga oligarko, yung mga malalaking mga negosyante, eh hindi yan napapatupad at ang mas masama, nahanapan pa nila ng butas at nalusutan. Isa sa alam ng marami na forma ng kontraktualisasyon ay yung endo na tinatawag. Sa batas kasi mga boss, pwedeng mag-employ yung mga negosyante ng mga manggagawa under a probationary status. Pero yung probationary status na yan ay nasa loob at hindi dapat lumagpas ng anim na buwan o one hundred eighty days. Kasi pagtuntong mo ng anim na buwan on the one hundred eightieth day of your employment, dapat regular ka na manggagawa. Ngayon, ang ginawa dyan ng mga magagaling, mahuhusay na mga negosyante, mga oligarko, eh para hindi maregular yung kanilang manggagawa, bago tumuntong ng anim na buwan or before the one hundred eightieth day, ay ite-terminate o i-end na yung kontrata ng isang manggagawa. Usually, pumapatak yan on the fifth month ng employment ng isang manggagawa. Tapos ang gagawin, pagre-renewhin uli ng kontrata para malusutan kung ano yung nakasulat sa batas. So dahil hindi mo na kumpleto yung anim na buwan na probationary employment, tapos nag-renew ka ng kontrata, edi back to square one ka hanggang magpapaulit ng magpapaulit yan at forever ka na na magiging contractual na manggagawa. Kaya ang tawag sa iskema o sistemang yan ay five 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 o endo, kasi end of contract tuwing ikalimang buwan ng iyong employment. Ngayon, sabi ko kanina, pinalala pa yan ng mga manpower agencies. Paano at bakit? Sa sistema kung saan may mga manpower agency, ang ginagawa ng mga oligarko at malalaking negosyante, eh sa halip na irregular doon sa principal, doon sa kumpanya mismo, ang ginagawa, nireregular doon sa agency. Ang tawag sa ganitong sistema, trilateral work arrangement. Sa trilateral work arrangement, yung mga kumpanya, sa halip na i-direct hire yung mga manggagawa, ang gagawin, makikipagkuntsabahan sa mga manpower agency. At yung mga manpower agency ang magpo-provide ng manggagawa doon sa mga kumpanya.
O, kita nyo ang kalokohan, paano tayo ginagago ng mga malalaking negosyante na yan? Kaya normal na makarinig sa isang kumpanya. Kung hindi man lahat, e kalahati o halos lahat ng mga manggagawa nila, agency workers. Makikita nyo yan sa mga kumpanya gaya ng S M, Ayala, Robinson, Puregold, All Day, All Home, lahat na ng mga malalaking kumpanya. Karamihan, agency workers. Kasi kapag nasa agency ka, kahit pa sabihin nila, eh, regular ka sa agency, wala ka pa ring security of tenure. Kasi nga, regular ka sa agency, hindi doon sa mother company. Kaya ito yung nais nating baguhin, mga boss, na maipagbawal na yung kontraktualisasyon at matigil na yung ganitong iskema. Dapat mawala na yung trilateral work arrangement. Dapat mawala na yung mga manpower agency. At dapat direct hire ang mga manggagawa kung saan siya nagtatrabaho. Kaya para mangyari yan mga boss, isa ito sa mga una nating final para sa twentieth Congress, yung House Bill number ninety-five, kung saan plano nating i-repeal yung Articles one oh six, one oh seven, one oh eight at one oh nine ng P D four four two o mas kilala natin bilang Labor Code of the Philippines. Yang mga articles na yan ang nagbibigay daan para abusuhin o hanapan ng butas ng mga malalaking negosyante yung ating batas at patuloy na gawing kontraktwal yung kanilang mga manggagawa.
Tara na, kamanggagawa.